Tayo. Sama natin to si Peter sa palipad. Tingnan natin kung sasabay sa ronda dito sa Warrior. Ayun. Lipad. Hindi sumabay. Ayan si Peter. Oh, oh gusto na umuwi agad. Tingnan natin yung mga nalipad. Yun, ang mga M B R natin. Tat-, tatlo ang panlaban natin. Yun, yung mga tatlo natin. Lilipad. Ito yung brown nating isa. Yung isang brown ay nawala. Nag-overfly. Ito na lang natira. Ganun talaga. Magaling na to, oh. Sa landing board, oh. Hindi ko pa naman pinapapasok. At hinahayaan ko mamaya na maggala. Si Brown check. Ganyan. Wala ibon ko, ranging talaga, oh. Hindi na ronda. Wala, makulimlim kasi, kaya lumalayo. Yan na mga ibon, bumalik na. After thirty minutes, ayan, naglilipara. Ayun, ayos. Ang ganda ng ronda nila. Ayan, oh. Ito, mga ibon, oh. Yun.